Galit na galit daw sa Ghost Flood Project. O maabante sa balita si Abante Reporter Eileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
Eli, hindi lang dismayado kundi galit na galit si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa natuklasang ghost project sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan nitong Miyerkules ng umaga matapos ng personal na inspeksyonin ang dapat sana ay reinforced concrete river wall project. Sinabi ng Pangulo na kung nagawa lamang ang proyekto ay malaki sanang ginhawa ang nararanasan ngayon ng mga taga-Baliwag mula sa irrigation hanggang malinis na tubig sa mga kabahayan. Pero sa halip na ginhawa ay pinsala niya ang idinulot ng guni-guning proyekto, kaya sinisiguro nito na mananagot ang mga sangkot sa anomalya. Mula anya sa kontraktor hanggang sa mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, pati na ang mga opisyal at tauhan ng Commission on Audit ay kailangang magpaliwanag kung bakit lumusot ang ghost project. Pinag-iisipan na ng Pangulo na kasuhan na economic sabotage ang mga responsable sa ghost project dahil malinaw anya na pananabotahe ang ginawa ng mga ito. Sinabi pa ng Presidente na malaking tulong ang mga sumbong na ipinaparating sa Pangulo, sumbong sa Pangulo website dahil nalalaman ang mga anomalyang proyekto sa iba't ibang lugar sa bansa, kaya hinikayat ang publiko na ituloy ang pagsusumbong upang matukoy mga ginagawang panloloko sa taong bayan.
Eileen.
Ito, yes, Eli.
So yung kanyang galit ay hantong ba ito sa sibakan sa DPWH?
Malamang, malamang kasi parang nasagad na ang pasensya ng presidente. Siya na mismo yung nakakatuklas dahil nakita niya mismo wala, nakita niya walang ano doon sa mga kuhang ipinadala ko diyan, walang mga kahit man lang isang semento na naitayo diyan o isang
Kasi biro mo, dahil sa sumbong, doon natuklasan, so hindi na i-report diyan po mismo sa DPWH. So lumilitaw, kumpleto, nabayaran, maraming dinaanan. Naku, grabe yan, ha? Matindi, malawak.
Oh, at saka ang matindi diyan yung COA na nag-approve, 'di ba?
So,
Sabi, oh, approve na yan. Kasi kung hindi ano, kung may anomalya yan, siyempre i-disapprove nila, 'di ba? O kasama sila.
Tsaka yung ano, yung mismo kasi merong unit, departamento sa DPWH na i-check bago bayaran ng lahat yan.
Oh, project engineer.
I-check muna yung ano, di ba? May inspection yan sa project.
Oo.
So, nag-inspection sa papel.
Oo.
<clears throat> Sabay bulsa.
Sa papel lang. Oh, yun na.
Ah, sige. Antabayanan natin.
Okay.
Okay.
Okay, sige. Ito si Eileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Balita sa tanghali.
Ay, grabe ho mga kababayan, ha? Kaya mismo si Pangulong Marcos Jr. Pumunta na ho mismo ng personal. Nakita niya ho sa kanyang dalawang mata na walang proyekto.